Tuturuan ko tumali. Ang hirap matuto. Sa ilalim. Yan, sa ilalim mga guys. Yan. Huwag mo muna higpitan. Huwag mo muna higpitan. Alalay mo dito. Yung paa mo. Yan, alalay mo para hindi siya malaglag. Yan mga guys.
Tapos paano nga yan? Dito?
Ito, kunin mo yan, oh. Dito mo shot.
Dito?
Yan. Tapos kunin mo dyan. I-shootin mo dyan. Tapos dito mo kunin sa ilalim. Sige, tulak mo. Yan mga guys, tinuturuan ko magtali dahil hindi marunong magtali. Yan. O, sige, hatakin mo dito. Yan. Matututo rin ka. Higpitan mo. Ito. Sige, higpit. Yan. Okay. Good. Isa pa. Isa pa. Ulit. Hindi! Isa pa.
Isa pang pag ano?
Oo. Di ba dalawa?
Dalawa na yan.
Hindi nga. Hindi no. Ulit mo lang. Ang hirap pala turuan ng hindi marunong, ano? Sabagay, wala namang hindi marunong na magaling. Tama. Tama nga. Oh, hindi. Oh, yan. Tama yan. Ayan mga guys. Marunong na siya agad. Oh, ang galing. Very good. Isa pa.
Mm-hmm.
Isa pa.
Ito ba yan?
Oo, oh, yan. Ganun pa rin. Ganun pa rin. Kung anong ginawa mo, ganun pa rin. Baliktarin mo. Yan. So, yung isang paa mo, nakalalay dyan. Kunting alalay lang, hindi naman malalaglag yan. Yan. So, pag nalaglag, i-iangat mo lang konti. Basta ang importante, pata, yan. Yan dyan. Yan mga guys. Isa pa. Isang ikot pa. Tinuturuan ko mga guys, magtali ng kawayan. Hindi pa marunong. Sige. Sige na, okay lang yan. Alalayan mo, idikit mo doon. Yan. Yan. Yan mga guys.
Hindi, tsaka mo na, tsaka mo na intindihin yan. I-shoot mo muna yan. Yung mga guys, tinuturuan ko magtali. Para dahil may lakad ako, sila na magtatali.
Isa lang yan ka, ka dyan, no? Hindi pa.
Makinig, makinig ka kasi sa tinuturo sa'yo. Marunong ka pa sa nagtuturo sa'yo eh. Mali yung ginagawa mo. Diyan, oh, shoot mo dyan, oh. Dito, dito siya, oh, sa kawayan na yan, oh.
Dito.
Oh. Oh, ano dyan? Yan. Bitawan mo muna to. Yan. Bitawan mo. Yan. Yan mga guys. Sa ilalim. Sa ilalim mo kunin. Yan, dyan. Luwagan mo muna. Luwagan mo konti. Sige, luwag pa. Sige. Higpit. Yan. Siya pa. Higpit. Yan mga guys. Natuto na rin.
Mahirap lang ito magtali.
Eh, dito lang oh. Mario talaga.